Bakit kapaki-pakinabang ang pag-inom ng pinakuluang mga dahon ng kawayan o bamboo leaf tea sa ating kalusugan? Sa Asian folk medicine, ang kawayan ay kilala sa kanyang benepisyong pangkalusugan, kasama ng iba pang gamit nito bilang traditional herbal medicine mula India hanggang China. Ang mga tsaa na gawa sa mga dahon ng kawayan ay matagal nang gamit bilang medicinal herbs para sa may mga sakit upang maibsan ang kirot at ma-improve ang kalusugan. Ang bamboo tea ay isang herbal drinks na gawa sa mga pinatuyong dahon ng kawayan ay matagal nang gamit bilang medicinal buhat pa nung ancient time. Mayaman ito sa silica at iba pang antioxidant. Ang isang dahon nito ay nagtataglay ng 70% organic na silica. Ang silica ay isang abundant mineral sa ating katawan. Importante ito para sa mga buto at iba pang matitigas na tisyo na humihina habang tayo'y nagkakaedad. Isa itong building block of collagen, isang protina sa ating katawan na nagre-rejuvenate ng skin and joint. Ang pag-inom ng bamboo tea bawat araw ay sinasabing nagdadagdag ng silica levels na siyang sumusuporta sa production ng collagen para ma-improve ang kalusugan ng buto, nagpapatibay ng buhok at kuko, pinagyayaman ang kalusugan ng ngipin at ginagawang mas elastic ang ating mga balat at pinapatibay ang maninipis nating buhok. Kinikilala ito bilang tulong sa kagandahan na nagpapatibay ng mga kuko, nagpapakapal at nagpapaganda ng mga buhok. Aabot sa 2 to 3 weeks ang pag-inom ng bamboo tea bago makita ang pagbabago ng mga kuko at isang buwan naman o higit pa bago makita ang magandang resulta ng mga buhok. Siguraduhin at ugaliing uminom araw-araw mula 30 to 60 days para makita ang magandang resulta. Ang antispasmodic properties ng silica ng dahon ng kawayan ay nagbibenepisyo rin sa paglaban ng respiratory disorder. Nagpapakalma ito ng asthmatic attack, bronchial spasm at nasal congestion. Para sa mga kababaihan ay sinasabing ang silica ay nagpo-promote ng regularity ng menstrual periods at nagre-relieve ng anumang associated discomfort. Nakakatulong din ito para maiayos ang stomach muscles. Nalulunasan nito ang gastric problem at indigestion. Nagkokontrol ng intestinal spasm pati ng diarrhea. Bukod sa mataas na taglay nitong silica, nagtataglay din ito ng magnesium, potassium, iron, copper, kasama ng ibang minerals na 17 complementary amino acid.
Ang isang cup ng bamboo tea ay nagtataglay ng 1 gram ng dietary fiber para matulungan ang katawan sa kanyang natural cleansing system. Kasama na dito ang digestive health, gayon din ang pagtulong upang malinis ang bloodstream of harmful LDL cholesterol. Huwag po sana nating kalimutang ugaliing alamin at gamitin ang mga halamang gamot bago pa man sumapit ang ating mga karamdaman, dahil malaki ang naitutulong ng mga antioxidant, antibacterial, anti-inflammatory at anti-aging properties sa ating mga kalusugan. Please like, share, follow, and subscribe.